Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh katan makalasahan So for today's vlog Ako oh, na nga Ang buk bakay bakay Na bang daw In pagkari pa Malaysia Siguro feeling ko In siya ini first timer no Okay so di na ako magpalo Kay mga friendship Idi talyado ko na kanyo Bang din In pag mari pa Malaysia In a legal way Okay, unang-una mga kalasahan ko, dapat on kita round trip ticket. Okay, rin round trip ticket na ito dapat di takalupahan in travel tax ta ilang muda na para hindi na kita ma mahirapan pagdating ng airport. Kasi bang kita with travel tax na ticket ta, pa ko, magbayad, maglag pa ko, magpila pa ka, para magbayad sa travel tax. In travel tax is um, only 1,600 pesos. Oo, ganun lang yon ubos dapat ang kita hotel accommodation para iwas am um, aberya immigration. Okay, bang lang ta sa so, upama to kita mamisita ha family ta, friends and loved ones, bini ini dapat ang kita invitation letter, ang sila IC number, ang sila ID, iwan phone number para at least wala nang daming question ha immigration. Okay, and then bang kita immigration na makalasahan, bangunin pa nga sa bukay mo, dapat you have to be alert. For example, kailan ang balik mo, dapat alam mo kung kailan talaga ang balik mo. Oras na magkamali ka, malalaglag ka, may tendency, ganoon. At tawa, how many days you're going to stay here in Malaysia? So, dapat alam mo yon So, dapat ready ka ang mga sagot mo. Dapat isang tanong, isang sagot lang. Ganun lang yon mga kalasahan ko. Upos naman, bang lang tasaw pa maam makad kita kapal since inka ko naman is room ko experience ever since like how many times na ako nag-visit Malaysia way pa ako nakasakat kapal going naman to Sandakan oo so bang lang tayo ng kita Alison bang nga, tawi, -tawi. on kita Minghai on kita Prince Kalil, So, siguro, feeling ko lang in process is still the same, no? Dapat, out kita mga proper documents then na dapat i-redita kung saan kung sa kita immigration at least ang kita ika percent Iban, ha, nag ka ko bang ah, mag-show money? Bang kita lumapay ha, airport lang tapos hindi mag in immigration about show money, benefit, wala silang tanong sa mga ganon. Ha, kapal, feeling ko wala din kasi da man eh. Parang, sa bagay, ko pa sabi na try lang to isumakat kapal na tumulak mo to pa atawa pa tawaw, atawa pa mga na never tried ko pa yan um, na experience ba mga bihato classic ano, um, situation. So, para kaku siguro, oo, situation ko, feeling ko wala. Walang ganong ano, um, pangasubuhan ko about um, show money. Feeling ko walang gano'n accent. Hindi ko na lang talaga isip, ha? Bang ha-kapal. talaga ako experience about it. Insya Allah, no? Baka I wanna try also magkapal. Kaya so sulayan ko magkapal. Allison ka, ato mag-prince Khalil. Or Minghai. Malay natin, di ba, one of these days. Para naman na-experience ma mag-travel. By the sea, going to Malaysia. Okay? So, siguro nakakatuwa naman, no, bakit naman ka-experience ka. Eh, Na insya Allah, mura-mura habang ang pasab time, di lang bakit ako so, even kaya sinala, Allah, I wanna try also magkapal para naman ma-experience ko. Pero, pang kita magkapal, mga kalasahan, in destination, ta isandakan, um, sampuna, iwan tawaw. So, amoy bi panghati ko, ang kapal harap pa yun, was mga di on magtulak matuwihan bi iba simple skill. So di ko lang alabang pakain sila sa magtulak. Ayan. So I hope makalasahan um nakagets ka mukha ko misan na ko ilang Idea on how to visit or how to on how to go to Malaysia. Okay. Sa misan pabihat ayaw tuod kita mag hinang illegal way bang kwa mapangayo sa so, di takang mabli bang kabayaan sin baranyo kakaanan nyo ha mga kabakayan ko kalaw ang kumabaya through Mabel Marie legal process ando pikilan nyo tuod ba mo pasalan mahunit lang ta magsud mari bang kita buko legal unang una syempre di ba pagkadungo ka na to da o oh, magkasagaw di kita makatumarayaw o oh, bang on opera merdahanan magdahanan kita So parang hindi masaya. So bang para kako mga kalasahan, na kita sin legal process at legal way para at least we kita problema. Asal da, pwede rin sa um, Malaysian government magdikadam sila one month to stay in their country. So, yun. So, once again, makalasahan din ako magpalukay. Sini mong ko, insya Allah, muramurahan. Bang man is sabi, insumod pa Malaysia in a legal way. Um, Lanjal ka mo. Welcome anytime. In mga huminang bukun ha. ha. legal way. Magkamaya ka mo makalasahan. Okay? So, I'm not saying na sud kamo mari misambukon ka mo ayaw way ko nagyambihat in kako lang please lang tud bang makajari ayaw na tud humali hali na kita hawla bang kita mapaya maghinang mari konsum ko ni na tud in process amon ika rayaw sin gin hawabaranta. once again hambok papatumtum ko kanyo makalasahan ang do ay nyo tud kalupahi uh, magdownload sin ego para ha I e travel pasta before kita tumulak lang tapihayan pa country na katunta dapat 72 hours nakahinang nakita so filapan tanda rin dito katantan in dapat na filapan iman in dapat na i-declare uno bang uno man i-declare niyo sa bangway wera isab waira. and at the same time pagdatong na to bihal ang pa country na katunta bihal si Malaysia dapat maghinang kita ang arrival card ang muna pagtawa nila embarkation so dapat ang din kamu mo before kamu magline at magpa-chup na ha immigration sin Malaysia. So huminang kita muna pe hato ha. Sa so, inyo kulupahi and that will be all. I love you mga lasaku.